So what's up, what's up mga paps? Good afternoon sa inyong lahat. Ah, ngayong araw ay papunta tayo ng Gloria at may pupuntahan lang ako. At syempre habang tayo ay papunta doon, ah, iba-vlog ko na rin at may ipapakita ko sa inyo mga paps. Ah, kung ano-ano ang pinagkaiba ng ating video. Ah, uh, syempre mga paps ay sa mga resolution. Ah, ito mga paps, ah, ngayon ah, nakaset up sa ating camera ay itong ah, four K ah, sixty F P S at ito mga paps ay naka hyperview mga paps, uh, standard siya at siya ay naka hyperview. At kung mapapansin nyo ay sobrang wide na wide siya mga paps sa video ito. Ayan ang hyperview at four K sixty F P S mga paps, standard siya. Ayan mga paps, kung makikita nyo, sobrang wide na wide niya at malinaw na malinaw ang ating uh, video mga paps. Uh, sa nagtatanong nga pala, ang gamit nating uh, action camera ay itong uh, GoPro Hero eleven Black mga paps. Yan. Ayan, nireveal ko na ang ating action camera na gamit. At ito nga yun, GoPro Hero eleven. Yan. <laughs> Pasensya na sa pagbigkas mga paps. Uh, ganyan kasi ako minsan, parang uh, hindi ko mabanggit. Pero buo naman siya magsalita, kaya lang ganon. Parang may ano ba, yung pag sa mga Batangas, yung may islang na tinatawag mga paps. <laughs> Yan mga paps, ang hyperview. At itong sunod naman uh, ipapakita ko mga paps. Yun mga paps, ito naman yung ating sunod na video. Uh, ito ay Uh, standard pa rin siya, pero naka four K sixty F P S, pero siya ay naka super view mga paps. Ayan, naka super view. At kung mapapansin nyo mga paps, sa kanina ay sobrang wide niya, pero ito ay naka wide pa naman. At kita pa naman ang ating uh, handlebar mga paps. Uh, ito yung uh, four K sixty F P S na super view ng GoPro eleven mga paps. Ayan ang super view mga paps. Uh, makikita nyo naman ang pagkakaiba nila sa mga video mga paps. At sobrang init ngayon. Sobrang init, kaya dapat laging uh, may dala kang uh, tubig malamig mga paps. Yan mga paps, ang super view. At itong sunod na video naman mga paps ay papakita ko rin sa inyo. Uh, ito mga paps. Yun, what's up mga paps? Ito naman ang ating pangatlong video. Uh, siya ay naka four K pa din, uh, sixty F P S mga paps. At siya naman ay naka wide. Uh, kung kanina ay naka hyper view at super view, ngayon naman mga paps ay naka wide siya. Yan ang wide ng GoPro Hero eleven mga paps. Um, kayo na lang ang bumase uh, kung ano yung nakikita nyo. Yon ang nakaset up sa ating action camera. At nandito na tayo mga paps sa uh, Baliti uh, Bridge mga paps. Uh, dito madalas may checkpoint. Uh, tuwing hapon nandito halos. Yon lang mga paps. At itong sunod na video ay papakita ko sa inyo. Uh, abangan nyo mga paps. Thank you sa mga viewers natin at sa ating magigiting na supporters dyan. At ito mga paps, uh, ito ay naka four K pa din, uh, sixty F P S. At siya naman ay naka linear mga paps. Uh, linear, yan. Kung makikita nyo sa video, uh, hindi na siya gaanong ka wide mga paps. Ayan ang linear mga paps.
Yon, what's up mga paps? Eto na yung last na uh, part ng ating video. At ito mga paps, yung uh, linear horizon lock. Yan mga paps. Naka ano siya, linear horizon lock mga paps. Ayan ang kanyang video. Yon mga paps, uh, pinakita ko lang sa inyo uh, ang comparison ng ating video. Uh, nauna ang hyper view, uh, sunod itong super view, at itong wide, at itong mga paps yung linear, at itong huli ng ating video ay linear horizon lock mga paps. Uh, yan lang mga paps, uh, ride safe at ingat kayong lahat. Peace out. Love you all.